i prank mo si Wawa, ha? Wawa, kuha uh. isa. isa. Bilis, um, muli, sarap. I-frank natin. Oo, i-frank natin. Ano pa ang nagagawin natin kay Wawa? Mama mamag natin, Wawa. i ka isa, ha? Kuha ka isa. Ang bilis na muli na. Sarap. Huwag mo sabihing maasim. sabi mo sabihing maasim. Sabi mo masarap. Wawa, kuha ka. Wawa, kuha ka isa. Sarap. Oo. Wawa, kuha ka. Ging, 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 ging. Bilis, bilis. I-frank mo si Wawa, Dexter isang katok lang ha. Ano? na ikaw na ikaw na, Ilo, ikaw na. Ilo, ikaw na. Ulo. Ulo, ako Uy. Lumik sa labas? No. Ba. bakit ba. ba, ba ba ba? naman malis kayo? No? Nakasakit bakal sa kotse? Yeah, doon si sayamu, so, okay, kayo? eh, medyo Eh uh -huh. uh -huh. sila naka Sa sila nagpunta? hindi ko alam. Oo nga, mo daw kay Talia? <laughs> Thank you. <laughs> okay. Ano ang sasabihin mo dahil? Sa'yo yung oh, okay. maasim. <laughs> maasim? Sa'yo Sixty, seventy. 60! Bigyan mo si Clyde. Ay, may, may binili kami sa'yo. Tara dito. Atay Sa? Hindi kami kasama daw. kami kasama daw.